Ah. Maaari magkatabi tayo. Kumakain tayo ng lunch.
Ah, sige, ah, sige.
<laughs>
Ah, sige. Ah, sige.
Nilabas ko na yung ano. Ano ah, sitcom to ah. Ah.
Sige.
Yan, okay. Kunwari, tapos nilabas ko na yung lunch ko. Nilabas mo rin yung sayo.
Kunwari ito.
Oo. Kunwari, oh, nagulat pa ako, di ba? Kunwari ito.
Ah, sige.
Tapos, okay ba? Nakafocus ba?
Oh, sa'yo lang nakafocus.
<laughs>
Saan na kaya mag-video, no?
Ano nga, ang tanga mo eh.
Okay, sa ano yung video. Yun. Tapos nun, kakain na tayo. Tinanong mo naman yung ano, yung ulam ko kung ano.
Sige.
Tanungin mo yung ulam ko kung ano. Pare, sige.
Anong ulam mo?
Ay, akin tol, ano lang eh. Itlog lang eh.
<laughs> Itlog. Itlog. Sa akin, manok. Manok to, tol.
Manok.
Manok.
Oo.
Adobo.
Oo.
Manok.
Kakain na.
Tignan mo.
Pangit, ang pangit.
Ay, tumawa kasi kagad.
Pangit, ang pangit.
Sige.
Ah, saan nangyari?
Hindi ko alam kwento.
Hindi na kaya.
Hindi ko alam kwento.
Hindi kinaya.
Hindi ko alam kwento, Teng.
Tol, yung ipis ah. Sa plastic lang yun ah. <laughs> Hindi galing dito yun ah.
Hindi, yung kwento natin na ano, maayos.
Sige.
Kasi meron tayong ginawa eh. Tago na lang natin sa pangalan. <laughs> Tago na lang sa pangalan Mark Padre. <laughs> Sabi ko ito mo, Teng. Kaya nakakano ako eh. Hindi ko kaya kwento, hindi ko mating eh.
Hindi, may kwento rin ako dun sa pagtalsik dun sa ano, si Bon. Meron naman katabi ko.
Sabi natin, oh.
Puta, akbay-akbay ka pa, nagkukwento ako.
Oh, sige, sige. Gusto muna tayo sa ulam.
Ah, biglang gumanon. <sighs> Di nuna kasi, tinamaan ako eh.
Ay, ano naman, kilala ko. Kilala ko yan eh. <laughs> Kilala ko.
Tinamaan ako sa paa eh.
<laughs> Sa paa din tinamaan ka.
Oo. Oo, nagkukwento pa ako. Seryoso pa siya. Siya yun eh.
Sa?
Oo. Biglang gumanon ako. Dinaan ako bigla. Tol, may breeding ka ah.
Oo, ayan. Ay, ticket.
Ah, sige. Sige. Alam mo yung G M R C ah.
<laughs> Ay, ito na yung ano, yung ulam.
<laughs> Ulam, ano. Ayoko na, ikaw na lang.
Yung ulam.
Wala na.
Akin, man.
Ano?
Okay, ano.
Pagbukas na doon, may tumakbong ipis.
Ah. Ay, ay, may nag-text sa akin.
<laughs> Pag, oo, lang.
Sorry, sorry, sorry.
Pagbukas ng ano, pagbukas ng ano, hindi kasi ganda yan eh.
Oh, sige, sige.
Yeah. Kasama kami.
Ah, magkasama kayo.
Kumakain kami nun. Tapos, binuksan ko yung ano, lunch na kami. Sabi, tol, ano yung, tol, yung ulam mo? Sabi ko, ay akin, ano lang, itlog lang. Sabi naman ng isa, sabi, ah, Sabi nun, oo.
Sabi niya.
Sabi niya, siya.
<laughs> Sabi niya, hmm, sa akin, manok. Eh, nung bubuksan niya na yung ulam niya, buksan niya yung lunchbox, eh, di ba galing sa plastic?
Sarap nun ah.
Magbukas niya ng lunchbox. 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 <laughs> Magbukas niya ng lunchbox. May tumak sakto, may tumakbong ipis. <laughs> Ang laki ng ipis, grabe. Ganun, no? <laughs> Sabi ko, oo, akala ko manok ulam.
Yung pala yung manok.
Wala ipis. Sabi ko, sabi, tol, yan ba ulam mo, tol? Tol, tumakbo na yung ulam ko, wala ka ng ulam. <laughs>
Sino ba yun?
Yun eh,
Sino ba yun?
hindi na niya, hindi na niya. Hindi, ako yun, ako yun.
Ang sarap ng ipis ah. Adobo.
Ewan ko, hindi ko alam eh.
Pwede rin gawin tinola yun eh.
Oo. Kala ko manok yung ulam, ipis pala. Grabe, ipis laki. Parang hito.
Tapos mo na. Hindi marunong magsapot.
Stop lang yan, Deng. Smile ka naman, Deng.
Papakit na lang ako. Kahit hindi ako cute.